Hi, good evening Marinduque. Good evening Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mga kababayan natin in abroad, good evening. This is live Marinduque News at in Baguio City. Okay. At ayan. Nandito po kami sa Christmas Village ng Baguio City. Hello po sa ating mga kababayan na nanonood po ngayon. Ano po? So bahagi po ito ng ating familiarization tour dito po sa bahagi ng Baguio City. Ano po? So, alam naman natin ngayon ay panahon ng ng Kapaskuhan and like our province in Marinduque, dito sa Baguio, eh ginagawa din ngayon itong pag-celebrate ng Christmas celebration. So, ang kagandahan dito ano ay ayan. Alam niyo ba na meron din silang Christmas tunnel, ayan. Pero alam niyo ba na dito po ay may income ano? May income po ang Christmas Village. At ang entrance po ay 150 per head plus sa senior, magkano sa senior? <laughs> 100. 100 ba? Ayan. So, hello mga kababayan. Narito po tayo ngayon sa Baguio City upang tunghayan din ano ang kung paano sineselebrate dito at ginagawa yung Christmas celebration, no, dito sa kanilang Christmas Village. So, dito nakikita po natin kaya sa atin ano sa Marinduque na sinalubong. Kahapon nga pala ay sinimulan na po yung pailaw ano diyan sa ating sa Boac at sa Santa Cruz ano po. So napakaganda rin po ng ating bayan ng Boac, napakaganda ng ating bayan ng Santa Cruz at maging Antorios ano. So ito'y bahagi nung ginagawa na pagsalubong sa Kapaskuhan. Likewise, dito naman sa Baguio ganito din. Pero ano po nakikita nating pagkakaiba? Sa dito po ay income ng ating ng Baguio City itong kanilang Christmas Village. Kita magkano nga binayaran natin?
150 and 120 sa senior citizen.
Ayan, 150 po ang entrance sa regular na adult at sa senior po ay 120 pesos.
150 sa adult.
So, Sabi po namin, dalawa po ang senior. Isang mag-senior at saka po, ako po ay alalay ng senior. <laughs> So, hello sa ating mga kababayan. So, ipapasyal po namin kayo. Ito po ay part pa rin po ng familiarization tour ng Dream Favor Travel and Tours para makita natin kung papaano pa po pauunla din ano, mai share natin sa ating lalawigan ng Marinduque kung paano po ba pauunla rin yung ating turismo ano. At nakuha din po tayo ng mga ideas ang Dream Favor Travel and Tours, maging ang Pangulo po, kasalukuyang Pangulo ng Marinduque Tourism Council, kung papaano po nakatutulong sa ekonomiya, sorry. Kung paano makatutulong sa ekonomiya ng ating lalawigan. Yung ganitong ginagawa, pinapractice po ngayon ng Baguio City sa kanilang Christmas Village. So, ayan, may mga naka-costume din po ng mga, siguro ito yung magpe-perform. Na may mga circus po sila, may mga food court. Pero ikutin natin, ano? Andito pa lang po tayo sa entrance. Kita ikutin natin. Ayan.
Kailangan may maganda tayong picture.
Oo. So habang nag-picture si na tita, halo-halo, ano? May mga performance din po dito. May mga store. Yan.
Hello, welcome.
Hello. Kuya Nelson.
Ha?
Kuya Nelson, sino babatiin mo?
Oh, ayun mga kuya dyan, at ate, kumusta kayo dyan? Oh?
<laughs> So, ayan. We are at Baguio City. Marinduque News at Baguio City sa kanilang Christmas Village. So, ito yung setup po nila at ng Baguio City, ano, sa kanilang Christmas Village. And may mga ganito sila, oh, may mga paganito pa sila. Ayan, para mga snow, ano. Ayan.
O, tinan mo.
<laughs> Ayan.
Yes, ang saya-saya.
'Di ba may mga paganon-ganon pa sila, oh. Ayan. And shoutout po sa lahat ng mga sa lahat po ng mga kuya, ayan, sa lahat po ng mga kuya sa Tatlong Hari Matikas Eagles Club, ayan.
Una mo kami ni Kuya Adrian habang nag-gabi.
At sa aming club sa Tatlong Hari Matikas Eagles Club, kila Kuya Andrew, si ayan, sa lahat ng mga ate din po, ano, at sa lahat ng mga agila. So, lumipad po muna ang mga agila dito sa ano, sa Baguio City. At nandito po kami sa Christmas Village, ayan. Ayan, sige, habang nag-alay.
Kahit na hindi mo kunin yan, okay lang.
Okay.
So, it's all right.
Ayan. Ayan. Kaya picture po.
Tinan ko nga, yung mga bata.
<laughs> So, ito yung setup po nila dito sa Baguio City. Pero ang daming tao, ano po. Kahit na 150 ang bayad po ng adult at ang senior po ay 120. Imagine nyo po, ganito, ang dami pong tao. Sabihin natin na city po ito. Pero may ano po eh, may income. Income po sa Sa kailang pamahalaan, ano, ito pong practice po nila dito sa Baguio City. Actually, mas inuna po namin po itong Christmas Village dahil mas maaga daw ito magasara until 11 in the evening. And yung night market po mamaya pupuntahan din po natin. Kung paano po nila ginagawa o sinasagawa, ano po, yung kailang mga performance din po dito sa Christmas Village. So, yan natin kung gaano kalaki yung ginagawa nila dito. Yan, may mga food po sila. May mga, ayan, may Santa Claus po sila. Ayan. Yung pala nakita natin kayo naka-costume dito pala yon para sa picture taking. Ano? And, ayan. Dito tayo. So, more on kabataan din po ito. Gaya po ng pinapractice po sa Boac. Ano po? Sa Boac may ganito rin po tayo. And siguro maganda ko yung mga ganito rin, ano? So, they practice yun. May mga picture taking po sila, mga naka-costume, like this, ano. May mga wish din po sila doon, no? Para mga wishes. And lahat po niya yan, eh, may bayad po. Ano? So, pagka kumuha ka doon ng wish, may wish, ayan, may, o maglalagay ka, ano ba? Eh, may bayad po. Ayan. Yan, may wish. Ayan. So, ate, ano yun? Pagka naglalagay ka ng wish, may isasabit mo doon? Oh.
Yung mga bata po.
Mga bata. Para sa mga children ito. 4 to 12 years old. So, may bayad ba sila dyan? Wala naman. So, parang entertainment din lang. So, ayan. So, pwede pala ito sa atin, ano, dyan sa ating probinsya. So, para sa mga kabataan, para yung mga wish nila, ngayong Christmas, malay mo makarating kay Santa Claus, di ba? So, parang ganon. Parang ma-practice kung typical na sa mga medyas, dito, isusulat nila. Ayan. So, part ito ng ano, program ito ng provincial o ng city government or ng anong organization?
Ano po, dati pa po to nung nag-start po yung city, yung Christmas Village.
Oo.
Meron na po talagang
So, talagang What I mean, sino yung nag-handle nitong ganitong ano?
Ito po.
Oo.
Kami po.
Kayo, yung organizer.
Opo. Yung nag-organize.
Ayun. So, malaking bagay ito, ano, na makapag-wish yung mga bata, hindi lang doon sa mga gadget, sa ganitong simpleng bagay, madama pa rin nila yung spirit of Christmas. Ayan, thank you, ma'am. Thank you. So, ayan. At kung may wish sila dito, dito naman, narito si Santa Claus. So, pwede sila magka-picture po dito. So, pakita natin. Ayan. So, magka-picture yung mga bata. At actually, hindi lang mga bata, eh, ano? Pwede rin mga young in mind. Ayan, gaya po nitong dalawang ito, mukhang magka-picture din. Siguro, bata daw pa sila, eh, o mga bata pa. Bata po ang isip. <laughs> Oh, yan. Yan yung unang bata ang isip, oh. Magka-picture din. <laughs> So, nagbibigay naman ng donation doon. So, may mga donation. So, ayan. At nakapila po. Ano? Lalo na po yung mga anak po nila. Yan. So, ganito ginagawa, ano? Yan. Yung kailang celebration at yung mga ganap dito sa Christmas Village. So, may ganito sila. Parang nasa snow, ano, nasa snow. Pero actually, mga bula lang yan, eh, ano? Si Tito Nelson, oh, ayan, oh. Oh, di ba? Eh, slow motion pa. Oh, ayan. <laughs> So, ayan. So, ganyan po ginagawa po dito sa Baguio. Ayan po yung mga, alam niyo, napakasimple. Pero po doon mga drama, parang sa Belen, tas sabay po ng mga music, ano. So, ganyan po. So, ito po, kaya sabihin natin mga kababayan, kala ko ba full Marinduque News, pero bakit nandiyan kayo sa Baguio? So, ito po ay part ng familiarization na ginagawa din po namin to, kumbaga, magkaroon pa tayo ng ibang mga ideas, makita din ng ating pamahalaan, makita ng ating mga kababayan na pwede pala, ano, na gawin din ito. Kung ginagawa dito sa Baguio City at income generating po ito hindi lang ng organizer kundi ng Baguio City government. Kasi may mga organizer din po yan, no? Eh, pwede din sa ating lalawigan at sa ating mga bayan. Actually, oh, parang actual na mga drama lang yan, no? Then may mga ganito, may mga laro. So, yan, nag-i-enjoy yung mga bata. So, ang sa atin po mga kababayan, eh hindi lang laging gadget, ano, yung hawak po ng ating mga bata, ng ating mga chikiting. Yan, nag-i-enjoy po sila. And at the same time, yung spirit po ng Christmas ay naipaparamdam din po dito sa ating mga kabataan. Isipin, lalo na po yung mga ano, mga, 'di ba, pre-pandemic children na Mukhang hindi na po alam ano, o at hindi po pamilyar doon sa mga ginagawa o kaganapan sa Pasko. Ayan. So, ayan po. At very simple, typical na ano lang po na gawain ang mayroon po dito sa Baguio City, dito sa kanilang Christmas Village. Parang ano, parang simple na ginagawa o ito, dramatize o activities na ng Kapaskuhan, ano, para maalala ng ating mga kabataan yung pong Pasko. Ayan. Actually, parang napakaliit lang nung kailang Christmas Village eh. Hindi po kalakihan mga kababayan yung Christmas Village nila. Ganyan lang. Parang isang ikot lang. Pero tingnan nyo kung gaano karami yung mga narito po ngayon. Ayan. Hello po sa mga kababayan natin. Merry Christmas. 26 days ba before Christmas? <laughs> Live po dito sa Baguio City, Marinduque News. Live at Baguio City. Ayan. At bahagi din po ito nung nagtatanong po yung iba, o bakit si DJ na dito sa Baguio, sa summer capital of the Philippines. Tanong po nung iba, gaano ba kalamig sa Baguio po ngayon? Actually, hindi ko natin na-check ano, hindi ko na-check na sa temperature kung gaano po kalamig po dito. Pero yung pong panahon po ngayon dito, eh parang kasing lamig nung nasa ano, kasing lamig nung pumunta kami nung isang araw sa Sibuyao. Parang ganoon lang po. Ayan yung lamig po dito sa Baguio City po ngayon. Kaya lang, unlike sa Sibuyao, medyo mahangin ano. Dito po ay walang hangin.
Kung gusto pumunta doon, kay makapila dito, pupunta doon kay Rapo.
Oh, yun, aakyat doon. So, kita nyo, nakapila para magka-picture. Eh, matatanda. So, ganito nila tinatangkilik yung mga activities dito sa Christmas Village po ng Baguio City. Yan, papakita natin ha. So, ito. Excuse baby. So, mayroon din silang mga ganito. O, pakita ko po sa inyo. Meron po silang, medyo malikot yata yung camera ko.
Meron silang ganito na typical na mga, parang sa Belen, ayan. Meron silang Baby Jesus Christ, 12 Apostle, so ayan. So, ganito nila pinapractice sa Diyos si Virgin Mary, ayan, na yan ang ganda, oh. Oo. Ayan. Pero meron na inaligaw dito ang isang pastor, may dalang ano, iba yung gamit niya, oh. Parang ano to, yung umiilaw na ano. <laughs> Ayan. So, ayan, yung setup nila dito sa Baguio City. Ayan, kaway-kaway. Ayan. Oo. So, ganyan. So, kaya ano to, mga estudyante sila or
Some of them, 10 sila. 10. Ay, parang yung iba lang po.
oh, mga volunteers? Volunteers ba itong mga gumaganap dito as apostle and ano, mga si Mama Mary at saka si Joseph?
Mga employee rin po.
Mga empleyado din sila. So, ibig sabihin may handler na mahawak dito sa ganitong activities.
Apo.
Kay part kayo ng city government or what else?
Brian, ikaw nga dito. <laughs> Bray! Halika, halika dito. Ikaw interview ni Kuya.
Si Sir Brian. Hello, sir. Sir, live kaya sa Marinduque News, ano po? We are from Marinduque and part din kami ng tourism. So, natutuwa kami ano na makita yung ganitong practice ninyo dito sa inyong Christmas Village. Tanong ko lang, sir, sino po ang organizer po nitong ganitong program ninyo?
Sila Sir James po, sir.
Opo. Private po ba ito or part ng city government?
Private.
Private. So with coordination ng pamahalaang panglungsod ng Baguio. Oo. So itong mga talent ninyo is mga estudyante ba sila or mga estudyante?
Estudyante po.
So meron ba silang income? Ito ba income generating din sa kanila?
Apo. Extra income din po.
Extra income din sa kanila. At the same time, eh na-practice nila yung diwa ng Pasko.
Apo.
Oo. So nakakatuwa ano? Kaya narito kami sa Baguio to familiarize yung Baguio City at saka yung mga activities nyo like itong inyong Christmas Village. Ano po. So, ayan, thank you sir. At sana maging maka-encourage din ito ano, doon sa ibang mga probinsya like sa aming province na pwede pala ano, na makatulong especially sa ekonomiya at the same time sa mga kabataan gaya nila. Ayan, thank you sir. And Merry Christmas in advance.
Merry Christmas, sir.
Thank you, thank you. Thank you. Ayan, thank you.
Enjoy po, sir.
Thank you. So, ayan, hanapin ko na yung aking mga kasama. So, ayan, actually private po pala ito. MTAI, Marinduque Tourism Association, PCCI. Ito palang organizer nito ay private sector. Ano po? So, May income, ano? At mga kabataan po yung mga talent po nila na gumagawa po dito. Ano po, gumagana po dito. So nakakatuwa ito na these activities ay ano po, ang private sector po ang gumagawa. So, Tita Susan, ayon doon sa na-interview ko, ito pala activities na ito ay ginagawa, ang organizer ay private sector. So, private sector. So, kumikita po at yung mga talent dito ay mga ano din, mga estudyante. So, sabi ko nga, pwede rin pala ito sa atin sa Marinduque. Pero, sa ngayon po, yung ating activity sa Marinduque ay talagang the government, yung gobyerno ang gumagawa ngayon.
Usually naman nag-support ng government.
Oo.
Private sector ang magra-run, tapos support ng government.
Oo.
Nagkakaroon lang ng share.
So, pwedeng public-private partnership. Ayan, may mga sharing. So, nakakatuwa naman, ano, na pwede palang maging income generating po ito, hindi lamang ng pamahalaan, ng private sector, at maging ng mga estudyante. Ito Nelson, lahat pala ito, pinapatakbo ng organizer na private sector. And yung mga estudyante, sila yung mga naandyan, gumagana. At may income din sila. So, yan. Galing. Galing ng ginagawa ng Baguio City. Sana all. So, pakita natin. Pati po yung mga talent nila doon, yung mga kumakanta sa entablado ay mga kabataan din. So, nag-i-enjoy yung ating mga kabataan at pati yung mga nakatatanda. Actually, hindi lang nakakatanda. Pati senior citizen, young in mind. <laughs> So, diba? Nag-i-enjoy po sila dito. Doon po sa nagtatanong, ano, ito ba ay saan? Baka isipin na naman po ng iba, saan ito sa Marinduque? Again, sasagutin po natin yan. Ito po ay sa Baguio City, sa kanilang Christmas Village. Ano po? So, part po ito ng aming familiarization upang makita namin ng iba't ibang mga aktibidades sa iba't ibang mga lugar na pwede rin na i-apply sa ating lalawigan ng Marinduque. At inyo po dito sa Baguio, pati yung performer po nila ay mga kabataan din, ano? Sila yung kumakanta at nagapatakbo po dito ng mga programa dito po sa Christmas Village dito po sa Baguio City until 11 in the evening, ano po. So, ayan, at Marami po tayong tututunan din sa pag-ikot po natin. Ang binayaran po namin doon sa mga pupunta po dito, ano, ay doon po sa adult ay 150 pesos at doon po naman sa mga senior ay 120 pesos. Imagine niyo po, ano, ang dami po nakapila. Ayan, katulad po dito, maraming nakapila. So, pwede pong maging income po ito. Ano po, imagine niyo po kung gabi-gabi ganito, dinadagsa na mga, actually parang family bonding din po ang nangyayari po dito sa Christmas Village po ng Baguio City. So, yan. Ilamang po. At again, sa mga bumabati, hindi ko po kayo mabati. Ano po, hindi ko po mabasa yung pong mga, yan, Christopher Wakis, wow, ayan, marami nagwawaw. Sana all, ano po, na pwedeng gawin din sa ating lalawigan. Hindi lang pamahalaan pala, kundi maging ang private sector po natin ay pwedeng practice po ito. And inanay po naman kung paano po sinusuportahan ito ng ating mga kababayan dito sa Baguio City. This is Marinduque News. Ayan, DJ Adrian, live po dito sa Baguio City, sa kanilang Christmas Village. Actually, bago tayo magpaalam, ano, dahil mamaya po pupunta naman po tayo sa kanilang night market. Tingnan natin kung paano naman lang ginagawa ang night market. Pero kung ating iikot yung ating, iruruling po natin yung ating camera, eh, hindi po kalakihan itong kanilang Christmas Village. Meron lang talaga sila dong entrance, ano po, na may fee, 150 pesos do sa mga adults. At yung young in mind ay 120 pesos. Ayan. Shoutout po sa lahat po na nanonood sa buong lalawigan ng Marinduque, Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa ibayong dagat. Sa mga Marinduque nyo sa ibang panig ng mundo. Ayan, Merry Christmas in advance po sa inyong lahat. And yun lang po. Wala natin magbabalik po tayo ha. Habang nasa Baguio po tayo ay maglalay po tayo. Ayan, habang nasa Baguio po tayo, papakita natin yung mga magandang bahagi ng turismo ng Baguio City. Ayan. Mamaya po ay pupunta po kami sa night market. Ayan. At doon sa magpupunta po ng Baguio, huwag po kayo mag-alala. Kung may sasakyan po kayo siguro, iwan na lang po nyo sa mga hotel po ninyo. And may mga Grab naman dito at mga taxi na pwede po nyo sakyan, ano? Patungo po doon sa mga destinations doon. Mabilis lang. At binayaran lang po namin kayo na doon mula doon sa aming tinutuluyan ay parang mga 58 pesos lang, ano, or 60 pesos. Yan. So, again, Merry Christmas in advance. Mamaya po, samahan niyo po muli ako. And, ano ba? Comment ko. <laughs> Comment ko, kumpara, ano, dito sa Baguio Christmas Village at saka po dyan sa atin sa Marinduque, mas di hamak na maganda ang Boac ngayon dahil merong fountain. Ang Boac ay meron pong pailaw. Ang Santa Cruz, meron din silang Christmas village, ano po, or meron din silang tawag doon, meron silang mga pailaw ang Santa Cruz maging ang Torrijos, at may mga giant Christmas tree. So, kung compare po natin, ay mas maganda. Siguro, number one, mga kababayan, tangkilikin natin yung sariling atin, pagdiwang natin ng Kapaskuhan, dalahin natin yung ating mga anak, yung ating mga kabataan. Ito, napakagandang part po nito para hindi lang laging gadget yung hawak ng ating mga anak, nilang puro cellphone, ano, ipadama din po natin sa kanila yung pong diwa ng Pasko. Ayan. And thank you po sa lahat ng nagsipag-share, nagsipag-like. Sa mga hindi ko po mabasa, yung pong inyong mga greetings, ayan. Hindi po ito sa Boac, Adidas Zulueta. Sa ano po ito? Sa Baguio City. Narito po tayo sa Baguio City para i-compare, ano po, itingnan, ano, i-familiarize yung Baguio City at tingnan kung hindi na po sa ikukumpara natin, ano, pero kung paano na pinapractice yung pong gawain nila dito sa kanilang Christmas Village at kung paano po kumikita, ano po, yung kanilang Christmas Village po dito, ano po, na pwedeng pwede naman na gawin dyan sa ating lalawigan ng Marinduque. Kumpara po, mas maganda yung Boac, mas maganda yung Santa Cruz, Torrijos, at dyan sa ating lalawigan ng Marinduque. At pinakamaganda, kumikita po dito na pwede rin po dyan. Dito po ang nagpatakbo ay private organizer ng kailang Christmas Village. Pero tingnan niyo po, ayan, ang haba po ng pila at punong-puno po ng mga tao. Ang daming kabataan. Hindi lang po mga kabataan, maging mga katatandaan narito po, nagtitipon-tipon ano, dito sa kanilang Christmas Village. Hoy, wag po kayo kaalis ha. Again, sabi ni Kabayang Rulimar Pastrado, pwede naman po gawin. O, pwede po talaga, no? And again, Yung diwa ng Pasko ay i-enjoy po natin. Ano? Kaya hindi naman po kinakailangan may pera ka dito. Ano po, yung bonding, family bonding ay napakahalaga. Live po dito sa Baguio City sa kanilang Christmas Village. Kasama ang Dream Favor Travel and Tours. Ayan. Live po kami dito upang ihatid po. Oo. Dito po sa Baguio City. Ayan. Thank you po. Ako po ang inyong kabayan, Adrian Rosales. Mamaya po sa night market po tayo. God bless everyone! Mamaya po, nasa night market po kami. I-compare din natin ang night market nila sa Baguio at yung night market natin dyan sa Marinduque. God bless!